Kuha-kuha ng buko.
Ano yan? Napagyo? Ba't walang bunga?
<coughs> Baka may bayabas.
Sino ang Sheila? May bunga yun. Dari kina Sheila kaya tayo kumuha.
Di ba no, madam? Meron daw sila.
Yeah.
Tingnan niyo, oh, walang bunga, oh. Grabe. Bagyo pa mo.
Malakas ba dito?
Oo. Kunin mo yung kinuha ni Titi B.
<laughs>
Andun na yung isa doon. Kunin mo. Tao.
Tamo, adaganan ka ng madaming kahoy.
Adaganan ka ng maraming kahoy. Ang kanilang intonation.
Ang dami pang ano.
Bakit may aso doon?
Saan meron?
Tapon mo na ba yung diaper mo?
<laughs> Dito tayo dali.
Tari tayo, kumuha kay Ma'am Sheila. Medyo may bunga niyog doon.
Kaya mo, ah.
Grabe, walang bunga ang niyog. Mainom ba kayong buko dyan?
Nakatali yan.
Alam ko.
<laughs>
Na.
What?
Pahawakan mo to.
Tutuliin na si Ash.
Ala!
Alis dyan, huwag ka dyan.
Sige, matuli ka dyan. Alam ba nila yan?
Ala, tigas.
Ay, awin ta. May napakadalda.
Ikaw magtatabas niyan.
Grabe, walang bunga. Ngayon ko lang nakita mga bunga doon.
Ilang buwan yan ulit bago magkabunga?
Taon yan, ma.
Tabo kong na yan.
Hindi na nga buko.
Ay!
Abo.
Da.
Pero yan ang matamis. Let's try. Matamis ba yan? Sa tingin mo?
Siguro. Kulay pula pa.
Alisin. Ay, oo. Gamot kaya ito. Ito, oh. Yan.
Wow.
Sigarilyo yan.
Oh, Maynard.
Ng baso.
La.
Ganon.
Huwag mo nang ibasa.
Lunglungin mo na.
Ba't ako?
<laughs>
Bilis na.
Away mo niya. Arte.
Matamis.
Ang tamis.
O, diba?
<laughs> OA, OA.
<laughs> Oo nga. Tignan mo.
Can I have some?
Tingnan ko dito.
Ay, paano ba?
Dari tigas yung maliliit.
Ay! Sayang.
Pambuksan yan.
Ay! Ay!
Mmm.
Para dyan.
Very nice.
Akin
Para sa'yo.
Gusto mo, Ashley?
na pala yan yun.
Oh!
Alis dyan, naman ito.
<laughs> Sarap, no?
Ang sarap. Amin na. Ito sa'yo.
Alis dyan.
Very nice.
Ito.
Sabi ng mga taga-Thailand, very nice.
Ano yung sinabi ni ano?
Sarap.
Ni Andon sa Miss Universe?
Sarap. So,
Anjokrat Jutatip.
Sarap.
dito ko sa kabila.
What the?
Ay, wow. What the F? Kulang yon.
Ang sabi niya?
What the
Umunturo anong F?
F?
Ay, pwede to. Pang salad.
Can I have some again?
May buwan pa.
Akayo din ko.
Ay, hindi ikaw magkakayod sila.
Ay!
Ah, kayo din ko.
Meron pa, oh.
<laughs>
Hindi ikaw ang magkakayod.
Sige nga, Ash. Kayo din muna, dali.
Alis dyan, alis dyan.
Sarap.
Chef, be.
Masarap.
Ayaw-ayaw ka pa. Ikaw na nakaubos.
Masarap uminom dyan. Saan? Alis dyan!
Di.
Inubusan ako! <laughs>
<laughs> Ang sarap eh.
Ang tamis, ang sarap.
Tabang nito, hindi masarap.
Pero kasi naman sa binibenta.
Ay, dito na natin kayo rin. Saan natin lalagay?
Nga. Tara.
Dito?
Oo.
Wala yan. Ubos na yan. Kunin mo yung isa kay ano.
Eh, ito, oh, gamot.
Kunin mo yung isang pang ano.
Kanino? Meron pa ba?
Ayun oh.
Dali mo na, bilis.
I know your eyes are calling.
Dito ilalagay.
Wala nga yung sa'yo yan.
Asan ba?
Hindi, inumin mo na. Ayaw mo? Matapong ko to. Hindi ka mainom? Hindi, wag. Hindi naman ikaw kakayod sila na. Sina ma'am nagkakayod. Ay!
So magkayod, ah.
Ay.
Alis dyan, alis dyan. Sobrang bongga ng mga ginawa na.
Bakit nagkuripot?
Ay, hindi siya.
Eh, samantala ang dami-dami yung ano.
Andiin mo kasi, Mi.
Hindi ako rin. Depende kasi yun sa mga bata.
Dapat very demure lang.
Kasi yung mga bata last year, nung grade 9, ako din yung nag-handle.
Mhm.
Ay kaso iba yung nag-handle sa kanila nung grade 9 sila.
Oh, baka pangit yung ano ko.
Lagot tayo. Dadahilan mo pa to eh.
So hindi nila nakuha yung ano. Hindi nila kilala kung paano ako mag-ano sa kitchen.
Dito yung magkaka.
Si Hana, hinukay na, pati yung laman.
Hindi ko ano ko. <laughs>
May kutsara dyan, di ba?
Meron. Wala na to, Hana eh.
Wala na ba yan?
Hinukay mo na lahat, di pantay-pantay. Gawa mo kami.
May kutsara dyan ah.
Eto, sa kabila.
Para saan yan?
Pang talent eh.
<laughs>
Ano ba yun, Hana? Tapos kinuha na naman niya.
Ay, ikaw na.
<laughs> Ikaw na!
<laughs>
Kinuha mo na eh. Wala malauhog, no?
Ikaw na.
Masarap na
Wala.
Dali.
malauhog eh.
Pangit yun ni ano, isalad.
Hindi, kakainin.
May kutsara naman yata. Ito, ma'am, oh, pwede natin kainin.
Grabe ko na. Wala talagang bunga yung ano. Ano maganda dati kahit na pa.